Good afternoon mga kamister ko. Mayroon pa kaming update sa inyo dito mga kamister ko. Naglinis po kami. Ayan. Tulad ng video po natin kahapon ay nagtakip po tayo ng mga manhole. Ngayon po ay maglilinis naman kami. Inipon namin itong mga sheet pile dito. Linisin na namin to lahat. At saka yung mga barikada na yan tulad nito. Ayan, ipunin namin yan dito na side. Doon sa ano, sa highway, tatanggalan namin ng iba doon. Pwera na lang doon sa may gilid. At ipahakot natin dito sa ano, dito na side. So ayan yung bako ay binubuhat nitong ano, yung mga sheet pile. Ayan oh. Ay, shout out. Shout out. Ayan si Masbate. Masbate boy. 2 weeks na kaming tambay. <laughs> Ang ginawa na po namin dito ay paunti-unting nililinis. Oh, hindi pantay oh. Hindi pantay. Dapat dito lagyan kahoy. Nasira yung dito, doon sa kabila, doon sa kabila. Oh, pwede na rin hihilain mo yung ano doon. Yan. Hop, okay na. Ayan. Very good. So, ayun mga kamister, ang ginagawa po namin dito ay nililinis lang yung mga ano no. Itong mga bibigat na mga bakal na to. <laughs> Ayan dito. Dito namin nilalagay sa side na to kasi dito kami magsisimula ng ano, pagbubutas na naman. Kaya nilalapit lang namin yung mga gagamitin namin. Kahoy kaya, yeah, dito ya. Ito sa gilid. So, lalapit lang namin dito sa gagawin. Ayan o. Ayan. O, dandan lang. Ayan. Okay na yan. Padikit na lang. Para pag nagbaon naman kami ng mga sheet pile, dito naman mas malapit lang siya kumuha yung bako na magbabaon dito. Ayan. So mamaya mga kamister, ano tayo dito. Kuha pa tayo ng mga Angle. <laughs> Dito sa gagawin namin na paglilinis ano. Ayan, pati mga buhangin na yan, ano namin yan. Tumpukan namin ng maayos para hindi pa kalat-kalat. Napaka kulit ng mga bata rito mga kamister ko. Yan oh, ayos-ayos ng buhangin na yan eh. Kalat na naman, mamaya kulungin namin yan. O yun. Oh. Yung ano, baka dumula sa ano, sa motor. Yun, atras. Ayan. <laughs> So, ayan mga kamister, ang ating drone shot. <laughs> So, yan na lang. Okay na yung ano, itong mga sheet pile ng ano, pagtitipon. Yan, maliit lang yung ginamit namin mga kamister na ano, na bako. Gawa ng may guma itong tripod niya. Kaya pag pabalik-balik siya doon, hindi nasisira yung ano, yung kalsada.
Gilid, bawat pagsilip pagkatap.
Oh, dandahan lang.
Hanap-hanapin ka.
Ayusin mo nga to. Baka maano sa ano yan, mga bata. Baka mahulog.
Kala ko na dyan yung order ko, wala pa pala.
Hop! Baka tumiplak dito. Pag ano na lang siguro.
Nagkaroon na kayo namin kala.
Oo, matumba dito. Masira yung manhole. Yan, patulak mo na ng gano'n, no. So, dito sa lalim, yan. Tapos pa sa dulo. Yan. Okay na siguro yan. Okay na yan. Hop. Ano? Okay na yan. Ayan mga kamister, oh. Ah. Unti-unti ng ano, lumuwag. O, dandahan lang to. Kay ano, alikabok. Mainit kasi. Yung tuyo yung ano. Ayan, ngayon yung ano, yung barikada, kulungin lang namin to yung likuran ng puwit ng ano, ng bako para sa buhangin na rin. Dandahan lang to.
Ayan. Ayos. Ayan. Mamaya ulit. Update tayo dito. Ayan, maluwag na. Alright. Ayan. Ay, kinulong lang namin dito yung kwita ng ano, bako. Kasi nakapark pa dito at saka may buhangin. Yan yung manhole natin mga kamisar. Oh. Dito sa intersection, maluwag na. Tulad ng mga ano, dalawa oh. <laughs> Ayan. Wow. Kunti-kunti lang oh. Ano ginagawa niyo dyan? Guard ba kayo dyan? Guard ng puno ng mangga? <laughs> Oh, shoutout mo na. Ay, yung isang kasama mo. <laughs> Ayan yung mangga na santusawa kami dyan sa kakakain ng bunga niya. Pero ngayon parang ano, hindi na siya nagbigay. <laughs> Konti na lang yung bunga. Alright, so tingnan pa natin kung ano pa yung pwedeng malinis dito. Ayun pa pala, oh, ayusin natin yung mga ano na yun, barikada. Ayan, walang gasolina na naman. <laughs> Ayan, so ito, ayusin pa to. Mamaya ulit. Ayan na mga kamister, oh. Tapos na. Nakaligpit na dito. Ayan oh. Oh, ano masabi mo sa dalawang linggong tambay?
Oh, masakit.
<laughs> Masakit na.
Masakit sa likod.
<laughs> Masakit sa likod sa kakahiga.
Masakit sa likod.
Oo.
Wala nang pangonsumo.
Wala na. Oh, ito yung mga ano, mga kasama na dalawang linggo na katambay.
Yan. Interview. Oo, dalawang linggo.
Wala na kami mga mister ano, wala na kami project.
Dalawang linggo na.
Hindi na masaya.
Noon katabi pa kami barya, ngayon wala na kahit barya.
Oo. Ano masabi nyo?
Kahit barya, wala na.
Ah, wala na, pambira. Oh.
Magbibinta na lang kami ng katawan namin.
Wala na nga kaming pambili merienda rito.
Dati nakatabi-tabi pa, pero ngayon kahit barya, wala talaga.
Gutom na oh.
<laughs> Oh. Batang Masbate.
Yun.
Ano? Operator ka na rin?
Ano makomment mo?
<laughs> Okay. Ayan. So, napakapaglinis na kami mga kamister. At yun na nga. <laughs> Dalawang linggo na kami walang ano talaga gawa. Ang ginawa namin dito pag may ano, yun ang linisan na namin yung site. At saka ipunin paunti-unti itong mga ano, mga sheet pile, mga barikada. Yun ano, nakampungan dito.
Ayan. So ito yung susunod. Kaya lang, hinihintay po namin yung mga inspector. Naghihintay lang kami ng mga instruction para simulan yung yung pagbabasag dito ng kalsada. Ayun. Hanggang ngayon wala pa. <laughs> Miyerkules na. So nakakalungkot. Pero hindi pa rin kami nawala ng pag-asa na masimulan itong kahit bukas. Eh sabi naman nila pupunta sila ngayong araw pero wala pa rin. Pero andito lang naman kami naghihintay para makapagsimula na rin ang aming operator. Ayan. So ito lang upload natin <laughs> mga kamister ko sa araw na ito, yung paglilinis namin dito sa site. At napadaanan na rin namin yung main highway. So thank you for watching mga kamister ko. I love you all.